Nagpapatanim na si kuya, oh, ng kanyang palay. Ayan yung mga naubos nila mong tanim, oh. Ayan, oh. Ayan yung mga trabahador ko, mga chab, oh. Mga kachabs, oh, ayan, oh. Nagtatanim sila. Bali, ganyan yung hirap nila, kachabs, para makakain tayo ng bigas, di ba? Sobrang hirap ng inaabot ng mga magsasaka natin. Tapos sila pa yung hirap na hirap na makakain ng bigas, di ba, kachabs? Yan ang buhay ng ating magsasaka. Tingnan mo naman. Masakit sa bewang, nakayuko, puro putik, mainit. Nagtitiis sila, kachabs, kasi gusto nilang mabuhay ang kanilang pamilya. Pero kung sino pa yung ano, kung sino pa yung magsasaka, siya pa yung hirap na hirap makabili ng bigas, kachabs. Yan oh. Yan ang sinasabing magtanim ay di biro, di ba, kachabs? Ang hirap ng buhay nila, oh, tinan mo. Pero ang bibilis nila, sanay na sanay na kasi sila, kachabs. Magtanim, ayan, babae, lalaki. Ito yan sa may harap ng bahay namin, kachabs. Kasi pala yan yung harapan ng bahay namin. Yan, kachabs, oh. Ayan, natapos nila hanggang doon. Natapos nila. Tapos ayan sila nagtatanim. Ayan, di ba? O, ang bibilis nila, kachabs, oh. Oh, di ba? Bilis nila magtanim. Tapos nagkukwentuhan pa sila. Ayun lang, kachabs. Morning, good morning. Thank you for watching.